Usapang N B A tayo mga pare ko, medyo natagalan din tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. Nasa senaryo na naman ng roller coaster ngayon ang nagiging run nitong L A Lakers para sa Western Conference mga pare ko, dahil sa malaking problema ng pagkatalo yung nakukuha ng mga to. Meron silang four wins at eight lose sa twelve games na nangyari. At meron na lang ten games sa mga quiz na natitira sa mga to bago ang playoffs na parating. At ang isa sa problema nga itong si Austin Reaves ngayon, na isa sa mga secondary scorer nila after nitong si Luka Doncic, eh nagiging questionable pa sa magiging laban nila kontra sa Memphis Grizzlies ni Ja Morant, na isa naman sa mga pinaka-importanteng games nga para dito sa L A Lakers at Memphis Grizzlies. Dahil nga ngayon e tiebreaker yung dalawang team na to sa Western Conference. Si Reaves ngayon e pwedeng di rin makapaglaro ngayon dahil sa ankle injury na iniinda nga nito last game kontra dito sa Bulls na mismong tumalo sa kanila ng dalawang beses na nagdala nga sa kanila dito sa pang-apat na pwesto ngayon. Na mismong iyan din yung dahilan mga quiz kung bakit sinasabi ng mga analyst na ngayon ay nakakaranas ng roller coaster itong Lakers para sa Western dahil sa ups and down na naman na pinanggagalingan ng mga to pagdating sa win-loss record bago pumasok sa playoffs yan mga quiz. At ang mismong dahilan nga mga quiz ng mga analyst kung bakit nga nararanasan ngayon ng L A Lakers yan ay dahil nga sa inconsistency at unhealthy roster na nangyayari nga dito sa lineup na to ng L A Lakers sa pagpasok ng postseason games. Halos lahat na rin kasi ngayon eh isa yan sa kino-concern yung mga injured player nila sa bawat lineup. Yan na rin kasi yung sign na nagpapakita na papalapit na talaga ang postseason games na nagkakaubusan na ng mga player dahil sa injury, dahil sa eighty-two games nga na nilulugok ng mga to sa regular game. Sa mangyayaring laban ng Lakers kontra sa Grizzlies ay yung laban na yan mismo ang magdi-decide kung sino ang babagsak sa top five seed ng Western dahil tiebreaker nga yung dalawang team na to mula sa forty-four to twenty-nine win-lose record. Tapos ang Memphis pa ngayon ay nagdesisyon na sibakin itong head coach nilang si Taylor Jenkins na isa sa mga top coaching candidates dito. Even na dinala nga ngayon nitong si Jenkins ang Memphis sa magandang pwesto sa Western Conference, e tinuluyan pa rin nga yan ng mga G M dito mismo ng Memphis Grizzlies na mismong magiging problema nga raw sa team na to ng Memphis. At itong si Morant pa ngayon ay nagiging questionable kung makakapaglaro kontra sa L A Lakers na isa sa importanteng games ngayon dahil agawan sa pwesto yung mangyayari sa dalawang team na to para sa top four seed. Isa kasi sa nagiging concern ngayon nitong si Coach J J para sa Lakers ay ang inconsistency ng mga to ngayon pagdating sa offensive and defensive ratings. Dahil sa ten games na nangyari at pinerform ng Lakers ay nagkaroon sila ng offensive ratings na one hundred eleven point six at defensive ratings naman na one hundred nine point five na may Luka at LeBron sa loob ng court. At nag-downfall rin kasi sila ngayon pagdating sa turnover mula sa fourteen point eight percent na nakikitang dahilan mismo ng mga analyzer kung bakit bumagsak yung offensive chart ng mga to ngayon. At nakita mismo yan sa walong losing games na nangyari sa mga to sa labing dalawang games. At yan mismo mga pare koy ang nakikitang sumira ngayon sa magandang rotationing ng Lakers mula sa opensa at depensa ngayong buwan. Hindi naman masama yung nangyari sa Lakers dahil di hamak na tumaas nga raw yung percentage ng mga to pagdating sa field goal mula sa forty-seven point one percent kumpara last February month, forty-two point three percent yung natala ng mga yan at collectively thirty-five point six percent naman from three ngayong buwan kumpara naman sa last month na ginawa nilang thirty-two point six from deep. Kaya di hamak na tumaas nga raw talaga ngayon ang offensive nets nitong Lakers, pero bumagsak nga raw talaga yung mga to ngayon dahil nga sa turnover per game na ginawa nila na fourteen point eight percent ngayon kumpara last February months na twelve percent lang mga pare koy. Na mismong dahilan nga raw kung bakit nakuha ng Lakers noon ang eight winning streak nila. At yan ngayon mismo ang isa sa problema kung paano mababalik ng Lakers yung magandang transitioning game nila na nawala sa pagpasok ng playoffs na to. At kung usapang transitioning na rin mga pare ko, alam nyo ba na ang Lakers kasi last two months ago merong nineteen point two points per game pagdating sa transitioning points na bumagsak nga ngayon sa twelve percent na lang yan mga pare ko. Yan yung pagbagsak na nakikita ng Lakers na dahilan din mismo ng pagbagsak nila pagdating sa defensive and offensive ratings na nagdala ngayon mismo sa Lakers sa pang-apat na seed na mismo namang nakikitang kailangan ng mga to na solusyonan bago ang playoffs na parating.